Nauwi sa barilan ang pagtugis ng mga pulis sa isang Chinese sa Taguig. Pero tama nga ba ang kinilos ng mga pulis lalo't nangyari ang barilan sa mataong lugar sa B G C? Nagbabalik si Dave Abuel.
Marami ang nagimbal sa eksenang ito sa Bonifacio Global City sa Taguig kagabi. Sunod-sunod na malakas na putok ang gumulat sa mga motorista at commuter. Kita ang ilang pulis sa kalsada na pilit pinapalibutan ang puting S U V. Pero di sila makalapit dahil armado ang driver. Maya-maya, humarurot palayo ang S U V. Ang isa sa mga nadamay na motorista, matinding trauma ang inabot.
Nung makita ko nagpaputok na siya ng baril, ano na, yung anak ko nasa loob, uh, pinadapa ko na doon sa loob ng kotse. Kasi hindi ko nga alam, baka mamaya tamaan na kaming dalawa dahil may pumuputok sa harap, may pumuputok pa sa likod eh.
Gumanti rin ng putok ang mga pulis. Dahil sa barilan, bumigat ang traffic sa lugar.
Huwag mo galawin, me!
Huwag mong galawin to eh.
Ano yan? Scene of the crime yan eh.
Oo.
Nagkalat pa sa daan ang mga baso ng bala at mga basag na salamin.
Ito, basyo ng bala, oh.
Ang eksenang ito sa Taguig kagabi, ikinabahala ng marami. Sunod-sunod ang mga komento at mensahe ng pag-aalala ng mga netizen na baka may mga taong madamay sa barilan. Aarestuhin na dapat ng P N P Anti-Kidnapping Group ang Chinese. May warrant of arrest kasi siya para sa mga reklamo unjust vexation, panlilinlang at pagsuway sa mga alagad ng batas.
Upon uh, serving yung uh, warrant, tumakbo yung uh, tumakbo na si uh, yung ating suspect. Then from there nagkameron ng uh, uh, confrontation, armed confrontation, nagkameron ng konting chase, nagkabarilan.
Kanina, iginiit ng P N P Anti-Kidnapping Group na sinunod nila ang tamang protocol sa pag-aresto.
Nung pag-serve niya, uh, pumutok na siya, then tumakbo na siya. Then doon naghabol siya hanggang sa makapasok sa area ng B G C. Meron naman tayong uh, warrant of arrest na isinerve, uh, legitimate operation, and then uh, we have uh, personnel led by an officer with marked vehicle and in coordination with the uh, uh, local P N P on the ground.
Sa ilalim ng P N P Operational Procedures, pwedeng gumamit ng baril ang mga pulis sa isang operasyon kung armado at mapanganib ang suspect. Pero kailangan nilang iwasan ang ulo at ibang vital parts ng katawan tulad ng puso, baga, atay at iba pa. Kung papaputokan naman ang umaandar na sasakyan ng isang suspect, kailangan ikonsidera ang intent at kakayanan ng suspect na manakit ng pulis at ibang tao. Dapat din maisaalang-alang ang distansya ng suspect mula sa mga pulis at sibilyan. Ilang establishmento at sasakyan din ang nadamay sa habulan at barilan. Magsasagawa ng ocular inspection ang P N P A K G sa lugar.
Kung meron man na damage, and then uh, uh, willing naman natin ipagawa o harapin kung meron na damage due in the conduct of operation. Pagka meron pa tayong mga hinahabol na kriminal, may mga bagay siguro na mahirap iwasan, no? Hindi natin kontrolado.
Mula sa sentro ng B G C, umabot ang habulan at barilan hanggang sa thirty-first Street, kung saan tuluyang naaresto ang sospek. Pero diniretso siya sa ospital matapos magtamo ng tama ng bala sa likod. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.